Push-up Challenge by Kuya Daniel! Ready? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four,
Mo lang, try mo lang, kuya.
twenty-five.
Ano gagawin ko?
Wala. So, ang start nyo, pagka nakuha na yung twenty-five, pag hindi mo nakukuha, wala ka pa. three months yun na mag-start yung count ng three months, the, the, the time na achieve mo na yung twenty-five mo.
Pero di ba masyado harsh yung twenty-five to start?
Hindi nga siya harsh kasi kung ilan lang yung kaya mo. Pero mag-start lang yung three months mo kung nag-umpisa ka na maka twenty-five. So halimbawa, di ba, di mo pa kaya twenty-five. I-ano mo yun, pa-practicein mo siya until such time na nakuha mo na yung twenty-five. Pag umabot ka na ng twenty-five, magbibilang na ngayon yon every day, in three months gagawin mo. O, twenty na lang, di ba?
Ah, so pwede installment.
Hindi, ibig sabihin, twenty na lang yung paprojectin niya, di ba? So bukas, pag nag-try siya ulit, malay mo, maka-anim na siya. O, pag nag-start na ngayon na, halimbawa, inabot niya na yung twenty-five, pag umpisa na ngayon yung count niya na three months. Every day gagawin niya twenty-five.
Kuya, so, so
Game.
twenty-five yung ginawa mo?